Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na video. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. Huwag pong ipagyabang. At palagi po niyong isapuso't isipan, panatiliing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at di matutumbasan sino man. At kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ng mga ginagawang mga kabutihan. Makakaloob sa inyong lahat ang siksik, tiktik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Shoutout muna kay Berlindo Paliso, Mike Tai commented, Shirley Royer from Bicol, Ryan Labiste, Jonix Minadin, Geraldo Jimenez, Aldel De Rosario, Andy Bonifacio, Paituin, Ruben Mantanilla, Morlon Hoyohoy De Rosario, Joel Rosario, Pagkagat ng Dilim Idis commented, Yanis Nolo, Ared Liano, Pantaleon Ruiz, Roldan Buo commented, Aljon Puod, Andong Kologi, Tani Janan, Marvin TV, Coldo TV, Ronald Mancelino, Ronald Sator commented, Aljon Alandra, Jasby Yamasia, Tripoli commented, Nestor Ramos. At shout out po sa inyo lahat, sa mga baguhan lamang po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Shout out po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po ngayon po ay orasyon sa pakikipag-usap sa mga masamang tao. Magdasal ng isang Ama Namin, sunod ang orasyon tatlong beses sa isipan lamang po.
Ang orasyon po ay yung Ego sum factum et moriatum hum hum gum. Ego sum factum et moriatum hum hum gum. Ego sum factum et moriatum hum hum gum. May isang di ko pa nilagay po dyan na di ko isinulat po kasi gabi na po nung ginagawa ko po, dilim na po kaya hindi ko na po nakakon po. Mayroong isa dito na i-kon ko po sa inyo. Cubiratis et verbum cola ego sum Jesus ego sum Maria trahumi. Cubiratis et verbum cola ego sum Jesus ego sum Maria trahumi. Cubiratis et verbum cola ego sum Jesus ego sum Maria trahumi. Tatlong beses po usalin po. Magagamit po sa pakikipag-usap sa masamang tao, magagamit po ang orasyon ito sa pampalubag loob sa mga taong mahirap pakitunguhan, masama ang ugali at kriminal. Usalin po lamang po sa isip ng tatlong beses, saka mo isimulan ang pakikipag-usap at nakikatiyak ka na lalambot ang kalooban ng isang masamang tao. Salin po lamang po sa isip at habang nakaharap po sa iyong pinatutungkulan po. Ang ibig kong pinatutungkulan po ay sa isang tao po yan. Sana po huwag niyo pong ibahagi po niyo sa iba kung may katulong, itulong po niyo para makatulong po kayo sa ibang tao. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay po sa inyo lahat sa mga ginagawa po ninyo mga kabutihan. At napakalaking utang na loob sa inyong lahat ng aking mga ginagawa po ninyo mga kabutihan. At sana po ay basbasan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa inyong pang-araw-araw na kabubuhay, na mas lalo po kayong angat sa inyong mga buhay na pang-araw-araw para hindi po kayo mahirapan. At ingat-ingat lamang po ngayon po na mainit po ang panahon. Uminom lamang po kayo ng maraming tubig at pahinga. Huwag niyong, kahit wala po tayong pera, basta wala pong sakit na nararamdaman sa ating loob ng katawan.
Ang pera po madali pong hanapin, ang buhay ay mahirap hanapin po. Isa-isa lang po ang buhay natin, kaya dapat po mahalin natin ang buhay po natin para malayo po tayo sa mga kapahamakan at tiwala po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa ating mga ginagawa sa araw-araw. At humingi po tayong gabay at pagkatapos pong humingi ng gabay, magpasalamat sa Kanya at tutulungan ka niya. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana nagustuhan po niyo aking mga binabahagi, mga orasyon. Suporta nyo lamang po Hiwaga ng Pangasinan at tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo. At Diyos na po ang bahala sa inyo na gagabay po. Kung ano po yung tinanim po nyo, iyan po yung aanihin po ninyo. Maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat.